Aries, para sa two-digit number game ay number nineteen at number two, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin, ang mga magic number ay number five at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number twenty-three at number eight, ang mga lucky numbers mo ay number forty at number sixteen, mga numero na ikukuha mo ng ticket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number one, number six, at number two. Taurus, para sa two-digit number game ay number ten at number eleven, mga numero na bigay ng liwanag ng buwan, at ang magic number ay number sixteen at number twenty-nine. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color yellow at color green, ang mga dalang numero ay number twenty-three at number three, ang mga lucky numbers ay number thirty-one at number forty-two, mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number three, number two, at number six. Gemini, para sa two-digit number game ay number eight at number eleven, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga magic number ay number thirty-two at number twenty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color yellow at color red, ang mga dalang numero ay number twenty-five at number seventeen, ang mga lucky numbers ay number forty-two at number fourteen, mga numero na ikukuha ng ticket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number six, number three, at number one. Cancer, para sa two-digit number game ay number five at number sixteen, mga numero na bigay ng gabay ng mga bituin, at ang mga magic number ay number seventeen at number twenty-three.
Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color green at color red. Ang mga dalang numero ay number twenty-five at number thirty-one. Ang mga lucky numbers ay number five at number twelve. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number six, number one, at number four. Leo, para sa two-digit number game ay number nine at number ten, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, ng sikat ng araw, ang mga magic number ay number forty-two at number twenty-five. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color gold at color red, ang mga dalang numero ay number thirty-one at number five. Ang mga lucky numbers ay number twenty-eight at number nineteen, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number two, number six, at number one. Virgo, para sa two-digit number game ay number seventeen at number six, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang mga magic number ay number twenty-five at number thirteen. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color yellow at color red, ang mga dalang numero ay number thirty-one at number twenty-nine, ang mga lucky numbers ay number thirty-eight at number forty-two, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number one, number six, at number five. Libra, para sa two-digit number game ay number eleven at number fifteen, mga numero na bigay ng gabay ng sikat ng araw, at ang mga magic number ay number twenty-five at number sixteen. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color blue, ang mga dalang numero ay number forty-two at number twenty-two, ang mga lucky numbers ay number fourteen at number six, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number five, number two, at number one.
Scorpio, para sa two-digit number game ay number eleven at number fifteen, mga numero na bigay ng mga bituin, at ang magic number ay number fifteen at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color yellow at color green, ang mga dalang numero ay number twenty-six at number ten, ang mga lucky numbers ay number twenty-five at number forty-two, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number six, number one, at number four. Sagittarius, para sa two-digit number game ay number four at number twelve, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, ang mga magic number ay number nineteen at number ten. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color gold at color yellow, ang mga dalang numero ay number twenty-five at number forty-two, ang mga lucky numbers ay number seven at number thirty-one, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number six, number one, at number five. Capricorn, para sa two-digit number game ay number ten at number fifteen, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, ng liwanag ng buwan, ang mga magic number ay number twenty-five at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color pink, ang mga dalang numero ay number six at number nineteen, ang mga lucky numbers ay number forty at number twenty-two, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number six, number one, at number two. Aquarius, para sa two-digit number game ay number eleven at number thirteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin, ang mga magic number ay number nine at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow, ang mga dalang numero ay number twenty-five at number thirty-six, ang mga lucky numbers ay number fourteen at number forty, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number five, number six, at number one.
Pisces, para sa two-digit number game ay number ten at number seventeen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga magic number ay number twenty-five at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color yellow at color red, ang mga dalang numero ay number ten at number seventeen. Ang mga lucky numbers ay number forty-two at number four, mga numero na ikukuha ng tiket ngayong araw, na bigay ng gumagabay, at para sa three-digit number games, ay number two, number one, at number six.